Hello guys! Magandang gabi po sa inyong lahat. Naalala niyo yung sabi ko sa inyo na ikikwento ko sa inyo yung aking love story noong 1985? Naghahanap lang ako ng pwesto eh, yung ako lang mag-isa para makwento ko talaga sa inyo. Alam nyo guys, ilang taon ako ngayon? 60 years old na ako, tapos nangyari yung kwento ko, yung totoong kwento sa buhay ko noong 1985. Kaya wag ko na isulat, sasabihin ko na lang, pero hindi ko siguro maubos lahat na ikwento. Kaya may part 1, part 2, tsaka part 3 hanggang sa matapos ang ending niya. Ito ay napakaganda guys. Pero before that, wag niyo munang kalimutang mag-subscribe, mag-comments, mag-likes sa aking ikikwento sa inyo. Okay guys, now we start. Nung pagkatapos ko ng college sa lugar namin, syempre umuwi na po ako sa talagang kung saan ako ipinanganak. Huwag muna natin kunan yung mga bahay kasi bawal dito eh. Diyan na lang. Tapos nung umuwi ako, syempre ang nanay ko kasi doon, nag-iisa lang. So kailangan ko umuwi. Tapos after a month siguro, nagbalak na ako na mag-apply ng trabaho namin sa ano, mag-apply ng trabaho sa munisipyo namin, sa aming ano, aming town. So after 2 months siguro. Tapos kasi nakakabagot naman na wala kang gawin. So kailangan magtrabaho ka kahit apprentice ka lang sa munisipyo. So syempre naglakas loob talaga ako na papasok sa trabaho kahit na ang natapos ko is ano lang siya, 2 years junior secretarial. Tapos maaga pa ako nagising, nagbihis ako, naligo. Tapos pumunta na ako kasi ang layo lang ng munisipyo namin sa baryo namin is 1 kilometer. So kailangan lang lakarin, payong ka lang, or pwede man sumakay ka ng tricycle.
Ngayon, nang dumating ako sa munisipyo, syempre, bata pa ako noon, tapos hindi naman morena lang, tapos syempre merong itsura din. Tapos nung nagtanong ako doon sa isang employee doon sa munisipyo, sabi ko, sabi nung isang clerk doon, sabi niya, "Anong kailangan mo, miss?" Sabi niya. Sabi ko, tumatanggap ba kayo ng ano dito, clerk or secretary, kahit apprentice lang, kahit na walang sahod. Ang importante makapasok ako sa trabaho. Sabi niya, "Wala namang ano dito, miss, hindi naman kami nag-hire. So, kung gusto mo, akyat ka dun sa mayor's office. Usapin mo dun si mayor. Eh, wala pa naman siya, so antayin mo na lang. Kausapin mo siya kung kailangan niya ng receptionist, kailangan niya ng secretary, or whatever." <coughs> So ngayon umakyat ako sa taas. Tapos, ang andon isang radyoman tsaka si Nang Ninfa. Ang isang sekretarya doon sa radyoman at saka sekretarya din ni Mayor. Sabi niya sa akin, "Oh, sino pangalan mo?" Sabi ko, "Nida po, ma'am," sabi ko. Sabi niya, "Anong kailangan mo?" Sabi ko, "Pinaakyat ako dito ng clerk doon sa baba." Sabi niya, dito na daw ako pupunta, baka kailangan nyo ng clerk o kailangan nyo ng secretary or kailangan nyo ng apprentice or whatever. Tapos sabi niya, eh, wala pa naman si Mayor dito, kung gusto mo, antayin mo na lang. So nag-antay ako ng 30 minutes, siyempre. Tapos, maya't maya, dumating na yung mayor. Hindi pa naman masyadong matanda yung mayor namin. Hindi rin siya masyadong gwapo. Chinese lang siya, may lahi siyang Chinese. Tapos parang paikang-ikang na rin pag naglakad kasi nga na-stroke. Ngayon, pumasok siya. Tapos, pumasok si Nang Ninfa sa loob. Sinabi na may nag-a-apply daw ng apprentice or clerk or secretary. So, kung tatanggapin niya. Tapos lumabas si Nang Ninfa, sabi niya, "O sige na, pasok ka na dun. Kausapin ka ni Mayor." Tapos nung pumasok ako, in-interview na ako ni Mayor, saan ako nakatira, ilang taon ako, nag-aaral ba ako ng college. Tapos na sinabi ko naman siya na nag-aaral ako ng sekretarya sa Bacolod. Tapos sa Tabuc Suba kami nakatira, nanay ko, dyan din, dalawa na lang kaming namumuhay kasi yung mga kapatid ko wala.
Tapos, tiningnan niya lang ako. Taas baba. Tiningnan niya ako taas baba. Tagal siguro mga inamot ng isang minuto, tingin niya sa akin taas baba. Inang mga ano na yon, ano ako eh, maliit, katitiya ako eh. Mahaba yung buhok ko. Tapos, sabi niya sa akin, "O sige," sabi niya, "upo ka muna." Ah, pala, kalimutan ko. Sabi niya, "Upo ka muna." Naupo ako. Tapos sabi niya, "Okay, bukas pwede ka na mag-start ng trabaho mo." Tuwang-tuwa naman ako ngayon kasi natanggap ako eh. Tiningnan lang ako taas baba, wala man lang sinabi. Tapos tanggap ako kaagad. Tapos, ang pinakaano pa doon, tinawag niya yung bodyguard niya. Sabi niya, "Asikasuhin mo nga sa baba yung ano nito, allowance nito." 1985, magkano lang? 11.45 ata? Ah, 14.45. Yung allowance ko, 14.45 pesos kada araw. Kasi apprentice lang naman ako eh. Or clerk or ano, hindi ko alam yung papel ko eh. E di, nag-start na ako ngayon. Mayroon na akong allowance. Tapos, sige na akong trabaho ko, nagta-type, inutusan ako magbenta na, bumili ng kape, tapos magpadala ng mga letters, or kung anong request nila, pupunta sa palengke, lahat-lahat ginagawa ko. Tumatakbo ako kasi siyempre, bata pa naman ako, ilang taon pa naman ako nun. Tapos, <coughs> sa labas, mayroong receptionist na naka-duty. Tapos, doon siya nakaupo. Tapos, naging magkaibigan kami, kwentuhan. Tapos, parang nag-close kami. Tapos, makaraan ang 2 buwan na pagtatrabaho ko doon, palagi akong pinapatawag ng mayor. Pasok sa loob, tapos maglinis, magkape. Tapos sabi noon ni ano ng Nenfa, sabi niya, binulungan niya ako, sabi niya, pag sinabihan ka na pupunta doon sa bahay niya, huwag kang pumunta ha. Tsaka sabi ko, "Bakit naman?" Nagtaka naman ako. Sabi niya, "Basta wag kang sumama." Sabi niya. Tapos, ayun, sabi ko, "Okay, hindi ako sasama."
Tapos makaraan ang mga 2 buwan siguro, pinatawag niya ako. Kinabahan pa nga ako eh kasi akala ko masisante na ako. Malaking tulong na rin sa amin ni nanay ko yung 14.45 a day. Kasi nung panahon na yun, magkano lang naman ang kilo ng bigas. Tsaka bibili kami ng ulam, tsaka dalawa lang kami syempre. Kasyang-kasya na yun. Tinawag niya ako sa opisina niya. Sabi niya, "Nida, halika, maupo ka." Sabi ko, "Bakit, Mayor? Paalisin mo na ba ako?" Sabi niya, hindi muna siya sumagot. Tiningnan niya lang ako. Tapos, ang kamay ko nakaganon sa mesa. Nakapatong yung kamay kong kaliwa sa mesa. Tapos, kinuha niya. Hindi ko na ano kasi maano yung ano eh. Parang na ano ako, tulala. Kinuha niya yung kamay ko. Tapos sabi niya sa akin, ito yung mga klase ng beauty at babae na gustong gusto ko. Tingin siya sa akin. Tapos sabi niya, "Gusto mo pag-aralin kita ng college ulit, tapos patayuan kita ng bahay. Magandang bahay dyan sa lugar, sa barangay, purok nyo. Basta pumayag ka lang sa gusto ko." At tumingin ako sa kanya. Tapos sabi ko, "Ay Mayor, ayaw ko. Kasi kontento na ako sa binigay mong sahod sa akin na 14.45 a day, ayaw ko magpakabit." Kasi yung mayor namin maraming kabit eh. Tapos sabi niya, "Ikaw? Ikaw yung mag-ano sa akin, ano nga tawag doon? Ikaw yung aayaw sa akin? Hindi mo alam na yung mga nagkagusto sa akin, mga magagandang babae, mga may mga career, at saka may magandang buhay dito sa lugar natin. Pag sinabi ko, andyan kagad, hindi na nagsabi na hindi. Tapos ikaw, ganun ka lang, tapos ayawan mo ko." Sabi ko, "Ayaw ko nga, ayaw ko magpakabit, basta ayaw ko." Tapos binitiwan niya kamay ko, lumabas na ako. Akala ko, galit siya sa akin kasi akala ko paalisin niya ako. Sa awa naman ng Diyos, hindi niya ako pinaalis. Patuloy pa rin yung trabaho ko. Tapos, patuloy lang. <coughs> Wala, sabi nung clerk doon, si Nang Ninfa, sabi niya, "O, ano nangyari? Bakit ka pinatawag?" Sabi ko, "Wala, may inutos lang." Hindi ko sinabi sa kanya kung ano. Tapos, patuloy, araw-araw. Araw-araw, nagtatrabaho. Tapos, close kami nung kaibigan kong si, ano, Paulette dyan sa, ano, clerk, nutritionist sa labas.
Nung mga time na yon, eh kalakasan ng mga taga-bundok yon, yung mga NPA. Tapos, yung Philippine Constabulary naman, marami doon sa amin, doon sila naka-duty. Kita ko. Marami pa nga doon sa lugar namin, marami pa nga ang naanakan doon eh. Kasi pag niligawan sila, okay din sa kanila. Payag na sila. Maanakan sila. Pag na-assign na sa ibang lugar, iiyak-iyak sila ngayon. Tapos, one time, inaya ako ng kaibigan ko, yung nutritionist. Sabi niya, ano, punta tayo ng bahay, doon tayo mag-lunch. Tapos, sabi ko, nahiya ako. Sabi niya, huwag ka na mahiya, sama ka na sa akin. So, yun, sumama ako. Tapos, nung naglalakad, habang naglalakad kami sa labas, dyan sa headquarters, marami ako nakita mga PC dyan, Philippine Constabulary. Tapos parang may inano siya dyan, parang may, sabi niya, may kilala siya na parang kinakausap niya. Tapos sabi nung isa, "Ah, maganda yung kasama mo ah, sexy. Ganda yung katawan." Sabi niya ganon. Sabi niya, clerk namin to sa munisipyo. Tapos naglakad na kami papunta sa kanila. Pagdating namin sa kanila, pinakilala niya ako sa nanay niya. Naupo ako doon sa labas kasi siyempre naghahanda pa ng lunch. <clears throat> Tapos nabigla ako, bumaba itong PC na isa. Yung ano, alam nyo guys, hindi na ako mag-alias-alias guys kasi yung kwento ko tapos na to, tagal na to, tapos pinadala ko din to sa drama, sa DYHB, isang linggo na drama, hindi rin ako nag-alias. So, lumabas yung ano, yung isang nakita ko, yung isang PC. Bumaba galing sa taas. Gwapo siya. Tapos kulot ang buhok, kaya lang medyo maitim.
Tapos bumaba din yung isa. May kasamang girl. Bumaba, sabay kami kumain kami. Tapos, nung habang kumakain kami, tingin ng tingin sa akin yung isang PC, yung maitim, makulot ang buhok na gwapo. Yung pangalan niya is Nugnog. Tapos, tingin siyang tingin sa akin. Tapos, itong isa na BFF niya pala, tingin tingin din sa akin. Andyan, may katabi siya, andyan yung girlfriend niya. Tapos, sabi niya, "Oy, Pau, ang ganda ng ano mo ah, kasama mo ah, cute." Sabi niya, "Yan ang gusto ko maging girlfriend." Masyado siyang vocal eh. Tapos, parang nag-ismid lang akong ganon. Tapos, pero yung isa, yung BFF niya, nakatingin lang sa akin. Sige, kain kami ng kain. Tapos sabi niya, saan ako nakatira, tanong niya ko, nung pangalan ko, yung ganun. Nung pagkatapos na namin kumain, hindi bumaba, umalis na ako. Naupo ako dun sa ano, sa gilid. Lumapit siya. Tapos kinakausap niya ako, sabi niya, "Saan ka nag-aral? Saan ka nakatira? Anong apelyido niyo? Paano ka napasok sa munisipyo?" Nung ganon. Tapos, bigla sabi niya, "Pwede ba akong ano, manligaw sa'yo?" Bigla ako, hindi ako nakasagot. Akala ko biro-biro lang. Sabi niya, "Basta, manligaw ako sa'yo." Sabi ko, "Eh, ikaw bahala. Basta, ayaw ko sa mga PC. Ayaw ko talaga sa mga PC. Kahit ano, kahit iampas ka pa sa likod ko eh. Hindi ako lilingon kasi ayaw ko talaga sa mga PC. Ayaw ko niyan." Tapos sabi niya, "Tingnan natin. Sina-challenge kita," sabi niya. Sabi ko, "Okay." Tapos pagkatapos noon, umalis na siya. Tapos bumalik na rin kami sa ano, sa munisipyo. Tapos sabi nung kaibigan ko, "Uy, binata yun. Walang girlfriend yun, tsaka mabait yun. Tsaka very smart." Sabi ko, "Ayaw ko ng PC, baka maanakan pa ako nun eh." Sabi ko. Tapos, eh, sabi niya kung mangligaw sa'yo, ayaw mo pa rin? <laughs> Sabi ko, "Ayaw ko, ayaw ko nga ng PC, kahit hampas sa likod ko yan." Sabi niya, "Okay." Tapos nung, ano, weekends yun eh. Tapos nung Lunes, Pumasok na naman ako. Mga bandang hapon. Bandang hapon na yun, 2:00, 3:00 siguro. May sumisigaw sa baba. May sigaw. Ang lakas ng boses niya. Sabi niya, "Yuhu! Yuhu! Magandang hapon po. Andyan ba yung dalaga niyo? Manliligaw po ako. Kita ko ng ligaw." Sabi niya ganun. Kinabahan ako. Sabi ko, hindi pala nagbibiro tong tao na to. Ay naku, anong gagawin ko? Ayaw ko sa kanya. Bakit andyan siya? Tapos, sabi ko kay Nang Ninfa, "Nang Ninfa, wag mo akong palabasin. Bigyan mo ako ng trabaho para hindi ako makalabas. Ayaw ko." Tapos, ano siya, umakyat siya, nag-usap sila ni Paulit doon sa labas. Tapos, sabi ni Nang Ninfa, "Uy, may manliligaw sa iyo ha, may manliligaw ka na pala ha. Busy pa ha. Mag-ingat ka dyan." Ganun. Parang inaano ako, inuuto. Tapos, <coughs> sabi ni Paulit, "Uy, halika dito. Labas ka muna." Sabi ko, "May ginagawa ako." Sabi niya, "Labas ka lang muna, sandali lang. Kasi may bisita ka." Tapos, edi lumabas ako. Sabi niya sa akin, "Ayaw mo maniwala sa akin ah. Ayan. Kala mo?" Sabi ko, "Kahit na ilang ano mo pa, kahit saan ka pa pumunta, kahit ilang ano pang gagawin mo, ayaw ko talaga sa'yo. Wala ka namang magawa, basta ayaw ko sa'yo eh." Sabi niya, "Tingnan natin." Sabi ko, "Sige na kasi dami ko pang gagawin." Sabi kong ganon. Dito na.